Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ano ba ang simpleng buhay para sa mga Stoics? No? Ang mga Stoics ay nagtuturo ng ano no, ng simplicity, no. At uh, eh at litaw, litaw na litaw 'yan no sa mga sa mga uh, itinuturo ni Seneca, Epictetus at Marcus Aurelius, no. At iba pang mga Stoic philosophers nung panahon ng ancient Greece, no. At dahil dito no, nagtataka ang mga ano no, mga nag-aaral ng Stoicism, no. Ano ba talaga yung simpleng buhay? Meron ba talagang definition ito, no? Ah, sa ano no, sa para sa mga Stoics, walang universal definition ng ano ang simpleng buhay. Ah, walang ano no, walang eksaktong ano, walang eksaktong pamantayan ng simpleng buhay. Ah, like halimbawa na ang simpleng buhay ay eh, dapat meron kang ganito, wala kang ganito. Hindi, walang ganon. Subjective kasi ang simpleng buhay, no. Ang simpleng buhay sa iyo ay kaiba sa simpleng buhay ko, no. Pero bakit sinasabi natin na, na hangarin natin ang simpleng buhay? Kasi ang simpleng buhay ay uh, walang iba kundi ang intent na magbawas, no? So yung intent na magbawas, kung anong meron ka, babawasan mo. At ang ibab ang iba ang ang ibabawas mo ay yung mga unnecessary. At ang ititira mo ay yung mga necessary o yung mga importante. No? So bakit, no? Para hindi ma-complicate. That's why tinatawag nating simpleng buhay. So halimbawa no, ikaw nakatira ka sa isang syudad, no. At meron kang ano no, meron kang uh, trabahong uh, nagbibigay sa iyo ng ano no, ng ng pagkakataon para kumain ng tatlong beses sa isang araw. Hindi naman din sabihin mong kalakihan yung sweldo mo. Pero sapat lang no sa pa, yung pangailangan mo. Meron kang umuupa ka sa isang mumurahing ano no, uh, apartment no, na saktong-sakto lang, kasyang-kasya ka lang. At uh, yung mga gamit mo, may meron kang ano, may mga T V, higaan, at ano pang mga utensils sa kitchen, no? Sakto lang sa pangangailangan mo. At ngayon ay ano no, ay uh, uh, sabihin mong uh, minsan nagkukulang ka, no? Pero na na natutugunan mo pa rin yung pangangailangan mo sa araw-araw. Ngayon, anong meron ka simpleng buhay? Simpleng buhay pag ni-recognize mo yon at na, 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 na ano ka, na, na, natuwa ka doon sa sa ganong bagay o, o estado, no? Pero hindi na simpleng buhay yon uh, kapag ka meron ka ng mga ginagawang uh, uh, bagay na na hindi kinakailangan para para lang ano no, para lang matupad yung ambisyon mo, no? So, at uh, hanggang sa halimbawa uh, may mga importante kang dapat uh, tugunan sa araw-araw pero hindi mo natutugunan at inuuna mo pa yung ambisyon mo na walang kasiguraduhan, so hindi na simple yung buhay mo. O ngayon, yung buhay mo, halimbawa, accepted mo naman, tanggap mo lahat kung ano ka at anong meron ka, tapos uh, um, i, i, uh, ina-appreciate mo, ina-appreciate mo kung ano meron ka. So, simpleng buhay, di ba? Pero, pwede ka pa rin magsabi na, na, na gusto mo ng simpleng buhay kung di mo na-appreciate yan. Uh, or kung, sa, kung, kung, kung ang tingin mo dyan ay kasobrahan, no? So, pwede mong, pwede kang, pwede mong gayahin yung mga tao doon sa, sa kanayunan, no? Na, halimbawa, walang kuryente doon, walang, uh, walang mga, mga koneksyon ng tubig, uh, tapos ay wa, walang ano, walang mga, mga trabaho ron na masasabi mong uh, kinsenas katapusan, meron kang sweldo, kundi ay isang, isang kay, isang kayod, isang tuka ka ron at uh, mamimitas ka ng mga kakainin mo ron, so or magtatanim ka. So ganoon, mas simpleng buhay yon kumpara sa, sa meron ka. So pwede natin sabihin ganoon na yun ang simpleng buhay. So kasi yun yung intent mo eh. So ngayon, may ibabawasan ka na wala sa estado mo ngayon. Ma, ah, na meron sa estado mo ngayon, babawasan mo para maging ganoon. At yung mga nabubuhay naman sa kanayunan, pwedeng masabing hindi simple ang buhay nila kung ang intensyon nila ay gayahin na yung mga na-, nabubuhay sa tribo na halos lahat ng gamit eh native, walang mga utensils na minanufacture sa kung saan man. Lahat eh puro native. So ganoon, intention nyo. Kasi kahit mayaman, pwedeng maghangad ng simpleng buhay, no? Ah, halimbawa, yung isang mayaman, no, na uh, dalawa yung mayaman, no, yung pareho sila ng yaman. Pero yung isa, uh, sikat, artista siya. Tapos eh, uh, uh, hindi siya masyadong makapunta sa mga public places kasi para bang biyahe, di ba? Kasi sikat siya. Uh, so yun, alam mo naman yung mga sikat, no? Parang ang hirap pumunta sa mga public places. Ngayon, yung isa naman, kapareho ng estado niya, eh private, nakakapunta sa, sa kahit saang lugar ng walang aalalahanin na ibang, na may pupunta sa kanyang ibang mga tao kasi pribado siya, hindi naman siya sikat. So, masasabi niyang namumuhay siya ng normal. At pwede niyang sabihin simpleng buhay niya. Ngayon, yung isang, yung artista naman na yun, na mayaman din, pwede niyang sabihin na i-give up ko na yung pag-aartista ko kasi gusto ko ng simpleng buhay. Katulad ng kaibigan niya, na or yung, yung kung kaibigan niya man, man niya yon, yung isang ano, no, isang mayaman na yun, na, na, na pribado, no. So, simpleng buhay. So, simpleng buhay yon. Kasi, dahil doon sa intent na, na magbawas ng mga unnecessary, diba? So, unnecessary yung binabawas mo, hindi yung necessary. So, therefore, uh, kung, kung sa panahon ngayon, no, kung ang intensyon natin ay simpleng buhay, hindi, uh, kalabisan na na Hangarin mo yung walang-wala ka talaga, na parang taong grasa ka na, wala ka lahat. Na, halimbawa, mayroon kang trabaho, no? Yung trabaho mo, eh, hindi, hindi maganda yung sweldo mo. Tapos, pero, uh, kahit pa paano napapakinabangan mo para, para pandagdag sa mga pangangailangan mo. Tapos, uh, isang kahig isang tuka ka, no? O ngayon, biglang sabihin mo, gusto, ang gulo ng buhay, gusto ko ng simpleng buhay. Ginive up mo yung trabaho mo, binenta mo yung kung anong meron kang mga gamit, lahat, pati damit mo pinamigay mo, at sumama ka, nagpakataong grasa ka, di ba? Dahil simple yung buhay nun, di ba? Uh, unnecessary yun. Hindi kailangan gawin yun. Kasi hindi na simpleng buhay yun. Dahil hindi na simpleng buhay kapag ka yung unnecessary yung pinili mo. Kaya mo natatawag na simpleng buhay kasi tinatarget mo yung necessary at tinatanggal mo yung unnecessary. So, nagiging minimalist ka, pero hindi ka nag-a-annihilate ng ano, ng lahat, no? So, yun ang tinatawag na simpleng buhay. Kasi kung kung ano eh, kung kung magkakaroon tayo ng pamantayan talagang simpleng buhay, wala nang sisimple sa sa simpleng buhay sa kamatayan, no? Kasi yung taong kumakain ng isang beses sa isang, isang linggo ay walang sinabi doon sa taong hindi na kumakain hanggang mamatay. So, kaya hindi ganoon, hindi ganoon yung definition. So, therefore, uh, pag naghangad ka ng simpleng buhay, ang importante ron, yung intent mo. Hindi, hindi kailangan ng perfection. So, pe-, pwede ka, no, pwedeng uh, uh, gradual yung pag-achieve dun sa, sa gusto mong simpleng buhay. Halimbawa, mula ka sa isang uh, komplikadong buhay na, na uh, dyan, involved ka sa politics, tapos ang dami-dami mong mga kung ano-anong mga uh, aktibidad, negosyo, lahat na nagpapakomplika sa buhay mo, at yung pamilya mo napapabayaan mo na, pati yung relasyon mo sa mga kapwa-tao mo, at nagiging magulo na, wala ka ng ano, workaholic ka na. So, pwede kang maghangad ng simpleng buhay, no? O sige, uh, i-give up mo yung mga ano, yung, yung career mo sa politics at uh, mag, uh, mamili ka ng isang uh, career na, na tulad ng mga, mga normal, no? At uh, hindi mo na kailangan hangarin yung mga dapat hangarin, makontento ka sa mga bagay-bagay na, na uh, pwede mo namang ano, no, pwede mo namang makuha ng mabilis nang hindi mo kinakailangang uh, talagang uh, magtodo effort para makuha yung iba pang wala ka, no? So, yun. Yun yung simpleng buhay. May halong contentment doon. May halong satisfaction, appreciation, at yun, pagbabawas, no? So, yung intent ang importante, hindi yung result, no? Uh, ano man yung maging uh, result, no? Uh, nasa sa'yo yun, ikaw mag- mag-decide kung na-achieve mo yung simpleng buhay na gusto mo. At ma-achieve mo lang yung simpleng buhay na gusto mo Dahil ikaw magsasabi nun, eto, masaya ako sa buhay ko. At hindi na ako maghahangad pa ng iba pa. Yun yung totoong simpleng buhay. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.